Kailangan natin ng onion guys, sibuyas. Magluluto tayo ng spaghetti. Spaghetti, hindi macaronia. Macaronia with kimas means uh, spaghetti with pork ground. Tapos hugasan lang natin. Ayan, tapos lagay natin yan dyan. Hiwa-hiwain ng sibuyas na yan. Pa rin sa ating macaroni with kima. At meron tayo ditong ahos or garlic. Kunti lang naman, isa, dalawa, tatlong, mga apat lang na ano. Or gawin natin, ayan, apat. Apat lang na ganito guys. Ang ginagawa ko, ginagawa ko pala is tinatanggalan ko lang ng yung dulo. Para pag pinisil ko, open. Ang anghang ng sibuyas. Naiiyak na naman ako sa sibuyas. So, ganito lang ako guys. Ayan. Hmm. Dikdikin mo lang. Ay, tapos tanggal na yan. Oh, di ba? Mabilis lang. Patubo na yung ating naimbak na ahos. Ganun, ganun mo lang. Okay na yan. Tapos, so ayan guys, meron na tayong sibuyas, ah, sibuyas, garlic, at meron tayong tomato paste. And then we have ground pork. Pero kalahati lang ilalagay ko dyan. Tapos magpapainit muna tayo na. Sa kaserola ko na igigisa, tapos diretso ko na din. So yan guys, start na tayo. So yan guys, kailangan ko nang magisa.
So, magisa na tayo ng um, sibuyas. So, lagyan muna natin ng oil. Maglalagay lang ako dito ng yung olive oil. Hmm, kasi magmamantika naman yung karneng baboy. So, just a little bit of olive oil. And then, siyempre, eh, λίγο ελαιόλαδο και καλαμποκέλαιο και αυτό λίγο στριμίδια, ε, a little bit of onion. Ayan, nagiging English ako dahil pag nag-Tagalog ako, hinaan natin yung apoy. Ayan, slow heat lang muna natin kasi sobrang init na pala yung ating, uy, ang tigas pa ng ating, uy, tigas pa ng ating kima. Nag-frozen pa. Frozen pa dahil. Yung ating kima, you know, pork ground. Gisa-gisa lang natin guys. Para maglabas siya ng sariling oil. Lagyan natin ng paminta. So, nalagyan na natin ng paminta. Alate, piperi. Ito rin ita. Tagalog liwo nira. Pero bago ko ilagay yan, lagyan muna natin ng pumaro. Θα βάλουμε λίγο τσάλ, λίγο.
Tapos, i-ano lang natin. Uh, πρέπει να το κάνουμε λίγο σαλάτι. Σαν τη γανή σουέτσι, pirasong ligo. Για να πει λίγο το ψήνω, ψήνω. Ini, sinatali nila. May ano ko, matanggal yung asin. Para kay Gia, yung liyo lang to kasi si Panos ayaw ng may kimas. Yan na. At ngayon, tora tadi kumaso. So, ito na po ang ating kima with tomato sauce. Kima michalcha.